Ang alamat ng palaka. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Lita. Siya ay maganda, ngunit labis na pasaway at matigas ang ulo. Ayaw niyang sumunod sa kanyang ina at palaging sumisigaw at nagtatalon sa tuwing inuutusan. Isang araw, sinabi ng kanyang ina, "Anak, pakikuha naman ng palay sa likod ng bahay." Ngunit sumagot si Lita ng, "Ikaw na lang, pagod ako," sabay talon at kalampag ng paa. Araw-araw ay ganito ang ugali ni Lita. Hindi sumusunod, mahilig sumigaw, at laging nagtatalon. Kahit ang mga kapitbahay ay napapailing sa kanyang asal. Minsan, habang tumatalon at sumisigaw sa gitna ng ulan, tinawag siya ng ina. "Lita, pumasok ka na, baka ka sipunin." Ngunit tumili siya, "Ayoko, masaya ako dito, la la la." At patuloy sa pagtalon sa putik. Sa sobrang galit at pagod ng kanyang ina, nakapagsalita ito ng di inaasahan. "Sana nga'y maging hayop ka na lang na bagay sa ugali mo." Pagkasambit nito, biglang dumilim ang langit, kumulog at kumidlat. Pagdilat ng mata ng ina, wala na si Lita. Sa kanyang kinatatayuan ay may maliit na hayop na may malamig at madulas na balat. Malalaki ang mata at tumatalon at kumukokak. Kokak! Kokak! Laking gulat ng ina, naging palaka ang kanyang anak. Mula noon, ang mga palaka ay nanirahan sa mga sapa, ilog at lawa. Sila'y mahilig sa tubig, laging tumatalon, at parang laging sumisigaw, "Kokak! Kokak!" At iyan ang pinagmula ng palaka, ayon sa matatanda.